Kamusta na ba ang pag-ayos namin dito sa aming bagong apartment at ano-ano nga ba yung ibang gamit na nabili namin? Tara na agad sa aking kwento na medyo may kwenta. Hello mga bes, this is your Reklamadog Bestie, Chopper. Good morning mga bes, good morning world. Sa sobrang lamig ng aming bagong aircon ay halos hindi nga ako magising ng alarm clock ni daddy ko. Kaya ayan sa second day namin ay tinanghali na nga kami ng gising yun. Sa hagdan naman mga bes, ay marunong kaming umakyat pero hindi kami marunong bumaba. Habang nag-ayos nga ng gamit sila mami at daddy, ayan lang ako mga bes dinaramdam maigi ang lamig ng A C. Uy, itong makikita nyo nga na inaayos ni mami ko ay yung binili niyang sampayan namin ng damit. Dahil masikip nga sa aming lumang apartment ang lalagyan ng aming mga damit ay kahon. Pangarap talaga ni mami ko na mabilihan kami ng sampayan ng damit para hindi makusot ang aming mga outfit. Kaya ngayon na maluwag ng aming space ay nabilihan na niya kami. O magtatanong na naman kayo kung anong ambag ko, as usual, kapugian lang. Hey, gusto mo yun? O huwag kang video-video dyan, mamit, marami ka pang gagawin. Ganyan na nga yung itsura ng sampayan nung natapos. Pap, aesthetic yon. Sige na nga, mami, approve. Siyempre kung may sampayan, dapat may hanger din na pang pet clothes. So yun nga yung itsura niya mga bis at sakto nga lang sa mga damit. Di niya ina-expect na maganda pala kaya bibili pa siya. twenty piraso lang nabili niya kaya damit lang ni Bakekang ang naisampay. Hindi pa nga sila tapos mag-ayos mga bis, si Bakekang ay nagpapakarga na naman. Ang taas yung tumalon yan, kala may may built-in spring sa paa. Iba ka kumakain kayo dyan ah. Uy, bumili din kami ng bagong ref dahil yung lumang ref namin ay hindi rin inverter. Ang kaso lang ay wala pang pambili ng laman kaya yan tubig lang. Patay, naluko na tayo oy. Pero sabi ni mami ko, okay lang daw yan. At least pag may chimkin na ay may paglalagyan na ba? Mindset ba? Mindset. Na-realize din nila mami at daddy na kapag mas malaki ang space ay mas malaki din ang lilinisan. Worry din mga best dahil sa gate nga ay hindi kami kasya sa awang niya. Ang importante ay hindi maiiwan ang nakabukas dahil si Bakekang nga ay layas. Hindi naman siya si Dora pero laging gustong mag-explore. Sa second day nga namin ay kahindik-hindik pa yung mga gamit na kailangang ayusin. At ayan na nga, napiray pa ata si mami ko. E paano keyboard lang sa work yung madalas na nasa harapan? Allergic auto sa guwa, boy, mo best. Ito na nga, bumili sila ng harang para sa hagdan. And guess what, dahil nagkamali sila sa sukat. Kaya ang plan B ay gamitin na lang ito sa kwarto namin ni Bakekang na kung mahuhulaan niyo kung sino ang bumili niyan. At dahil nasubukan na nga namin ito at maganda ang quality ay bibili pa kami ng isa pa para sa hagdan. Madali siyang ikabit at hindi siya basta-basta ma-open ng bata at syempre ng mga aso. Automatic ding nagko-close yan at naglalak mga bes. Two-way na din yung bukasan niya, pwedeng paloob at pwedeng palabas. Sa taas na din yan siya kaya hindi basta-basta maakyat ng mala Spider-Man yung toddler o mga batuta. Hindi ko malang sure para sa mga big dogs, alam mo naman tayo at hindi binayaan ng mahabang biyas. At para aesthetic nga daw sa kwarto ay bumili si mami ko ng lamp na ganyan. Mami, pinapaalala ko lang sa'yo wala pang laman yung ref natin, upo. So ayan na nga yung aming literal na ilaw ng tahanan. And that's it for my today's kwento mga bes. Kailan kaya malalagyan ng laman ng aming ref?
Sabay-sabay nating abangan dahil hindi ko rin alam. Sa may na masasabi ko lamang ay ingat kayo lagi and spread positivity.